Ikinasal na si dating Miss Philippines Universe Maxine Medina sa kanyang longtime partner na si Timmy Llana sa isang church ceremony sa Antipolo, Rizal. Bagamat naging simple lang ang kanilang kasal, napuno naman ito ng kasiyahan. Tunghayan ang iba pang detalye ng balita mula kay Christy Rivera.
Dumako naman tayo sa mundo ng entertainment para sa balitang showbiz. Finally, my forever! Dahil kinasal na ang beauty queen actress na si Maxine Medina sa kanyang non-showbiz fiancé na si Timmy Llana. Ginanap ang wedding ng dalawa sa Immaculate Heart of Mary Church sa Antipolo City, kung saan ibinahagi ng actress ang kanilang wedding photo sa kanyang Instagram stories. Maliban dyan, magkakaroon din sila ng beach wedding na magaganap naman sa Palawan sa susunod na linggo. Nagsilbing ninong sa dalawa ang C O O ng Bench na si Ben Chan, Jerry Diaz, and Mark Mercator Artist and Model Management na si Jonas Gaffud at iba pa. Matatandaan na si Maxine Medina ay pumasok sa showbiz makaraang tanghalin siya bilang Miss Universe Philippines twenty sixteen. Ngayon naman ay parte siya sa isang revenge series na Magandang Dilag. Kaya naman, congrats and best wishes, Maxine at Timmy. At yan ang balitang entertainment. Ako si Christy Rivera.